Hello po sa lahat po ng taga-sugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share, mga idol. At meron naman po tayong kamangha-mangha na naman po na sorpresa natin sa araw na ito. Itong mga items na ito, mga idol, ito po, nahuli natin ito doon sa ating paggagala na naman, mga idol. At meron yan, mga idol, oh. Meron po silang mga naitabi na hindi naitapon o nabasag sa kanilang pinaglagyan po nito, mga idol. Ito po yun, oh. At laking tuwa naman po natin na itong mga items na ito, naipagkaloob po ito sa inyong may lingkod. So isa-isahin po natin ito, mga idol. Kaya silipin natin sa malapitan ito. Tulad nito, mga idol, oh. Tagal na nitong baso na ito, mga idol, oh. Yung mga gawa pala sa ibang bansa, yung mga baso noong unang araw, mga idol. Ayan po. Ayan, kayo na rin po ang bumasa kasi bawal po tayo magbanggit ng pangalan po rito. Ayan po. May star po sa gitna, mga idol, oh. Kaya ang tibay, ang kapal ng mga baso noong unang araw, mga idol, oh. Tsaka itong isa rin, mga idol, oh. Meron tayong dalawang piraso na ano, parang galing yata sa ibang bansa rin. Ayan, oh. Kaya silipin natin, dito po nababasa yan sa ilalim, mga idol, eh, oh. Kaso hindi masyadong aninag, mga idol. Kaya pwede natin itong silipin sa malapitan. Ito po. Ayan, oh. Oh. Wow. So, magkasing lugar lang po sila ginawa, mga idol. Kaya tingnan nyo po, klarado nyo ba ang pangalan dyan, mga idol? Yan po yung brand niya, mga idol. Ayan po. Oh. So, ganda, mga idol, oh. Biro nyo, oh. Hanggang ngayon, nakasurvive pa siya, pero siguro nung binili nila ito, tig-isang dosina po ito, pero yan na lang po yung natira, <laughs> mga idol. Oh. Tsaka itong mga ganitong uri, mga idol, oh. Eh, sino yung mga nakaalala din nito, yung mga ganitong uri, mga idol, oh. Hindi nga natin ito gawang nalinis, mga idol. Eh, gusto po natin na maipasilip sa inyo itong kahuli lang po natin ito. Ayan po, oh. Oh, lumang-luma na yan, mga idol, oh. Ayan po yung tanda ng ano, oh. Yung sign na sa ilalim, parang bulaklak, mga idol, eh, oh. Ayan, oh. Para kumapit po yung tibay niya. Kaya, yun yung disenyo nila, mga idol. Kaya ang ganda ng ano, yung korte ng disenyo nila, mga idol. Ayan, oh, silipin natin sa malapitan. Ayan po.
So meron pa rin po akong mangilan-ngilan itong nakikita sa mga bahay, mga idol, may mga matanda na ano nakatira. Ayan oh. Oh, pero sa mga bagong henerasyon ngayon, wala na ito. <laughs> Parang lagayan yata ito ng kandila o bulaklak, mga idol. Ayan oh. Oh. So itong isa, mga idol, tingnan niyo, lumang-luma rin. May kasama pa nga lumang susi, mga idol oh. Oh, ang ganda oh. Kaya doon natin ito sa lumang bahay na huli, mga idol. Ayan po. Tingnan niyo yung sign dito sa ilalim, mga idol. Silipin natin sa malapitan. Ayan po. Kaya yan yung mga sign nila ng bote noong unang araw, mga idol. Ganyan po. Oh. So parang lagayan yata ito rin ng kandila, mga idol. Oh, ganyan. O ano sa palagay nyo? O baso o lagayan ng kandila? <laughs> Ayan po. Oh, parang lagayan yata ito ng kandila noong unang araw, mga idol. Saka ito rin, mga idol, oh, tingnan nyo yung kasama rin po dito sa mga nahuli natin, mga idol. Parang ito hindi na yung original niya na panangga, mga idol, sa hangin. Parang dito lang yun nakalagay, mga idol eh, nakaganyan eh. Kaso malaki ng ano nito, oh. Malaki, parang halos lahat ng ano eh, ayan oh, pinagkasya nila diyan. O siguro nabasag na yung original nito na pangharang po sa hangin. Ayan oh. Ang ganda, mga idol oh. Kaya sipati natin sa malapitan ng maigi, mga idol. Ayan po. Yun po yung disenyo. Ang ganda oh. Sa imbos na imbos po yung ibon, mga idol. So tingnan nyo, may mga <laughs> nakadikit pa ho na mga alikabok yan. Kasi doon pa rin <laughs> ito galing talaga sa lumang bahay. Ayan po. Tadtad na nga ng kalawang yung bandang itaas, mga idol. Pero dito sa bandang ilalim medyo okay pa. Ayan po. So ang ganda rin ng disenyo nitong kingkilam na ito, mga idol. Oh. So sana lahat ng mga followers natin, viewers, at nasiyahan din po kayo nitong ating binabahagi sa araw na ito. So, thank you for watching. God bless.